Alright mga bro, magandang araw na naman. Welcome back sa ating munting channel. Sa video na ito mga bro ay magtatalakay tayo patungkol sa mga battery operated na motor. Hanggang ngayon kasi mga bro ay may mga naniniwala pa rin na hindi na daw gagana ang mga battery operated na motor kapag dead o patay na ang battery. So uh, ngayon mga bro ay uh, ipapakita ko lang sa inyo mga bro na aandar pa rin ang mga battery operated na motor kahit patay o dead ang battery. At bago natin umpisahan mga bro ay konting suporta naman. Paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.
K R Y J Moto D I Y.
Okay mga bro, bago pala tayo magpatuloy mga bro ay disclaimer muna mga bro. <clears throat> Ang video na ito mga bro ay para lamang sa wala pang idea at hindi pa alam ang uh, tungkol sa mga battery operated na motor. Alright, so uh, ito na ang tanong mga bro. Aandar pa ba ang battery operated na motor kahit walang battery? Ang uh, sagot dyan mga bro ay aandar mga bro. Aandar pa rin ang battery operated na motor kahit walang battery. Hanggang ngayon kasi mga bro ay may mga paniniwala pa rin na hindi daw gagana ang motor kapag dead na ang battery. At uh, bago natin uh, paandarin mga bro ay uh, ipapaliwanag ko muna sa inyo mga bro kung bakit aandar pa rin ang battery operated na motor kahit wala ng battery. Kung uh, nakikita niyo sa screen mga bro ay meron tayong uh, stator sa kaliwa at uh, regulator sa kanan. Itong uh, dalawang ito mga bro ang uh, dahilan kung bakit magkakaroon pa rin ng supply papunta sa ating uh, C D I kahit wala ng battery. Kung uh, gumagana pa ang ating stator mga bro at nagsusupply pa siya ng kuryente patungo sa ating regulator, at uh, kung uh, goods pa rin naman ang ating regulator ay siya na ang magsusupply mga bro sa ating C D I para gumana at magbigay ng uh, kuryente sa ating ignition coil.
Mangyayari lamang mga bro na hindi na talaga aandar ang battery operated na motor kung sira na ang ating stator o kaya naman yung regulator. Kahit alin sa dalawa dyan mga bro, kapag may sira ay hindi na siya magsusupply ng kurente. So uh, ngayon mga bro ay ipapakita ko sa inyo na aandar pa rin ang motor kahit i-disconnect uh, na natin ang battery. Yan mga bro, uh, tatanggalin muna natin yung uh, terminal ng uh, yung positive terminal at uh, negative terminal ng battery. I-disconnect natin mga bro. Katapos natin matanggal mga bro ay yan, isusi natin. Yan, naka-on na yan mga bro. Hindi na umiilaw yung uh, ilaw ng ating uh, dashboard mga bro. Kasi nga wala nang positive supply galing battery kasi i-disconnect na natin mga bro. At yan mga bro, papaandarin na natin mga bro kung aandar ba. Yan, tadyak na tayo mga bro kasi nga wala nang battery ang ating motor. So yan mga bro, tadyakan natin. Tadyak, tadyak. Yan mga bro, umandar pa rin siya mga bro. So yan mga bro, mali ang paniniwala mga bro na hindi na aandar ang battery operated na motor kapag walang battery. Aandar pa rin siya mga bro. Yan. So hanggang dito na lang muna tayo mga bro. Sana may uh, na kuha kayong uh, konting uh, idea at naliwanagan kayo mga bro patungkol sa battery operated na motor. Hanggang sa susunod mga bro, maraming salamat.